Bilang ng mga walang trabaho sa Pilipinas, patuloy ang pagbaba sa ilalim ng administrasyong Marcos. Patuloy ang pagbaba ng bilang ng mga Pilipinong walang trabaho sa bansa sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior Ito ang makikita sa pinakahuling Labor Force Survey ng Philippine Statistics Authority o P S A kung saan lumabas na three point five percent o katumbas ng one point eight million Filipinos ang unemployed o walang trabaho nitong February twenty twenty-four. Mas mababa ito kumpara sa two point one five million unemployed Filipinos noong January twenty twenty-four. Ano nga ba ang mga hakbang ng administrasyon ni Pangulong Marcos na nakatulong sa patuloy na pagbuti ng labor market? Tara, alamin natin. Ayon sa National Economic and Development Authority o NEDA, nananatiling matatag ang administrasyon ni Pangulong Marcos sa pagbibigay ng prioridad sa mga polisiyang nakasentro sa kapakanan ng publiko. Patuloy rin nagsisikap ang Pangulo sa pagkalap ng investments mula sa kanyang foreign trips. Ang mga ito ang dahilan kung bakit patuloy ang pagbuti ng labor market ng Pilipinas. Nakakatulong din ang mga hakbang na ito upang magkaroon ng mas mataas na sahod mula sa magandang trabaho ang mga Pilipino. Sa katunayan, sa kaparehong survey ng P S A, lumabas na bumaba rin ang underemployment rate sa twelve point four percent ni Pangulong Bongbong Marcos Junior mula sa twelve point nine percent noong Pebrero twenty twenty-three. Sa patuloy na pagsisikap ng Administrasyong Marcos upang magkaroon ng mas marami at dekalidad na trabaho mga Pilipino, inaasahang patuloy ring uunlad ang buhay ng bawat pamilya. Ikaw, ano ang masasabi mo sa patuloy na pagbaba ng bilang ng mga Pilipinong walang trabaho?
D W I Z Research Report. Re- Re- Report.